Hi guys! Nakuha na namin ang result ng x-ray ng anak ko. At ayan na, excited na malaman ko anong result. Ipababasa namin sa doktor niya na nag-check up. Sana nga guys, clear lang ang x-ray niya. Papunta na kami niya ng center guys. Bit-bit-bit-bit na niya ang kanyang x-ray na ang laki-laki. At ayan na, andito na kami sa center guys. In-interview muna siya ng staff. Ang sabi ko sa kanya, huwag siyang kabahan. Magdasal na lang ang magaling na ang kanyang ubo. Na-clear sana ang kanyang baga. Paano ba naman yung ubo niya, two weeks na hindi gumagaling? At ayan, dinimbang na siya. fifty kilos ang timbang niya. Ayan na guys ang result ng x-ray. Babasahin yan mamaya ng doktor. Binasa na ng doktor. Ako naman, taimtim na nagdarasal na sana nga clear, wala na siyang sakit. Tiningnan din ng doktor ang kanyang x-ray. Pagkatapos ng check-upin at binasa ang results, tiningnan pa rin niya ang kanyang x-ray. Inaninag pa rin ng doktor. Ang bait naman ng doktor. At ang sabi, clear na daw. Ay, salamat Lord. Ito, pauwi na kami. Nagpapasalamat kami kay Lord. Dininig niya ang dasal namin. Uwi kami ngayon na masaya, na wala nang alalahanin tungkol sa ubo niya. Hindi na rin siya binigyan ng reseta at may ubo pa siyang konti. Thank you for watching guys.